Na ang nangyayari kasi is may dalawang klase, basically dalawang klaseng liver cancer.
Mm. Mm.
Kung ito yung atay ng tao, yan. So pwedeng may tumubong bukol sa kahit anong parte ng atay niya. So yan yung tinatawag na liver, yung atay ng tao. Okay?
Doctor, ito. Palagyan natin ganyan.
So yan.
Oh.
So pwede magkaroon ng cancer dyan, pwedeng kumalat yung cancer. So meron tayong tinatawag na cancer na tumutubo diretso sa liver, yung primary liver cancer, o yung tinatawag na metastatic o kalat na galing sa ibang parte ng katawan, sabihin natin galing sa ating bituka, sa ating colon, pwede itong kumalat sa atay ng tao.
Mm. Mm.
So, yung gamutan nun, iba sa gamutan ng primary at yung tinatawag na metastatic.
Bali, ang first step pala, sir, para di sa mga doctors na nakikinig, alamin kung primary o secondary.
Oo. Yes.
Pag primary na tumubo lang bigla sa liver yung cancer, ito yung hepatoma.
Oo. Yes.
Hepatoma ang
Hepatoma ang tawag nila dyan o hepatocellular carcinoma.
Oo, HCC.
So, yes.
Nakakatakot tong sakit na to eh.
Yes. So, ang problema kasi natin, yung atay natin, medyo huling na nakikita yung o nadidiscover yung cancer na yan dahil walang simptoma.
Mm. Walang symptoms.
Nagkakasimptoma lang yan pagka yung pinaka-covering niya o yung Glison's capsule eh talaga nag-stretch out.
Oo.
Pag nag-stretch out, sumasakit.
May cover yan, sir.
So ang atay, may cover yan all around. Ang atay natin, may takip yan all around, no? Pagka medyo mag-stretch na yun, yun ang nagko-cause ng pain.
Yung balot, sir, ano ba yun? Parang plastic? Gano'n?
Ang tinatawag namin peritoneum rin yun eh. Meron siyang lining.
Mm.
May lining sa labas ng atay.
Mm.
At yung lining na yan, yun yung may nerve endings. Kaya pagka sobra ng laki, saka lang sumasakit. Kaya
Pero pag may cancer lang sa loob ng atay, kahit malaki, hindi natin mararamdaman yun.
pagka malaki at
Mm.
nag-stretch na yung ating capsule na yon o yung pinaka-lining, saka nararamdaman.
Mm.
Ang isa pang nararamdaman ng pasyente is nawawala ng gana kumain.
Kumain.
Ay, parang biglang nananamlay, pwedeng nangangayayat yung pasyente.
Mm.
Kaya lang, ang problema dito, medyo huli ng simptoma to eh. Hindi natin nakikita.
Mm.
Kaya nga, pag na-didiscover itong cancer na to, bihira lang ang na naooperahan o natatanggal.
So, mga ilang percent lang na operahan, sir? Konting-konti.
Konti lang eh, konti lang.
Oo, so paano natin to mahuhuli tong hepatoma o primary liver cancer ng maaga?
Oo. Well, ang isa siguro natin magawa is alam natin part of the cause of the liver cancer is hepatitis B.
Hepatitis B, possible yon.
Yes. So, ang hepatitis B, eventually, kung magkaroon tayo niyan, will become cirrhosis and eventually become a cancer. So, kung ma-immunize yung bata o ma-immunize yung kahit adult,
Oo.
isang dahilan yan na pwedeng ma-prevent ang hepatocellular carcinoma. So, yun ang best step is to avoid to get hepatitis B.
Yes.
Kasi kung nagkaka-hepatitis B, medyo mahirap gamutin at mahal ang gamot.
Meron bang mga risk factors tong liver cancer? Pagkain ng matataba o meron bang sa edad, lalaki, may lahi?
Well, lahi, yes. Yun yung isang factor. Yung hepatitis B, hepatitis C are both factors. Yung nagkakaroon ng cirrhosis o yung nagkakaroon ng peklat yung atay, kakainom ng alak, pwede rin magkaroon ng cancer.
Pwede rin.
Ang problema, pagka may cirrhosis na yung pasyente o may sira na yung atay, yung function ng liver impaired. Kaya kung sabihin natin malaki yung bukol at isang bahagi lang ng atay, pwedeng ma-save o matanggal yung bukol na yan kung yung function okay pa. Kaya lang kung may cirrhosis at yung function ay hindi na maganda o hindi na maganda yung function ng atay, eh siyempre yung matatanggal mo kapiraso lang. So malaki ang pwedeng maitanggal ng liver, 30% lang ng liver pwede nating iwan.
Oo. Bali pag ito, sir, yung liver natin, so may chance pa ma-operahan?
Yes. Pwedeng maoperahan.
Oo. Like sa mga case nyo, let's say ito yung liver.
Oo.
Ano ba itong mga parts na to, sir?
So dito yung tinatawag na vena cava o yung malaking ugat natin sa likod kasama yung portal vein.
Ugat? Oo.
Ito yung gallbladder. Kaya kung titingnan mo yung ating gallbladder, ay nandito. So, kaya nga nagiging medyo maselan na operasyon to dahil hindi naman pwedeng tanggalin lang yung liver at hindi tayo mabubuhay na walang atay.
Operation. Mm.
May tinatawag na liver transplant, tanggalin yung bukol o tanggalin yung sirang liver, kaya lang napakahirap maghanap ng atay.
Mm.
At napakamahal.
Mm.
Oo, napakamahal maghanap ng atay.
Mm. Mm.
Like any transplant, kung kailangan i-transplant, may anti-rejection medications din yan. So, hindi lang natatapos yan.
Mm. Mm.
So, kahit sabihin natin ganitong kalaki ang liver, pwedeng maiwan lang is 30%, pwedeng matanggal itong side na ito. But ang principle kasi niyan is pag tinanggal yung bukol, kailangan siguraduhin mo walang bukol sa ibang parte.
Yung bukol.
Kasi kung tatanggalin mo yung bukol na to, tapos mag-iiwan ka ng bukol dito, eh sayang lang yung trabaho, mabilis lang yan kakalat uli. So, dapat sigurado na matanggal yung lahat ng bukol.
Mm. Yung mga test tulad ng mga alpha-fetoprotein, may tulong ba to?
Yes. Napakalaking tulong yan.
Pwede ba gawing screening ng tao o hindi?
Ang problema kasi, kung sasabihin natin screening, pagka meron ng alpha fetoprotein na mataas, alam na natin may cancer na. Kaya lang hindi natin masasabing kung gaano kalaki. Kaya nga, sa aking palagay, hindi yan yung screening test na magagamit.
Hmm.
Ang isa sigurong magaling na maging screening test is kung meron sa lahi, eh dapat masubaybayan yung mga atay na mga
Ultrasound? Pwede ng ultrasound every year?
pwede na sigurong ultrasound kasi napakamahal rin naman kung i-CT scan natin.
Hmm.
But
Pero hindi lahat nakikita ng ultrasound.
may mamimiss eh. May mamimiss.
May mamimiss, sir.
But at least, sabihin natin, 1 centimeter and above, makikita na.
Makikita na.
Oo.
Ngayon naman, sir, pag yung kalat na to the liver, yung metastatic, yun, mas mahirap na yun.
Oo. Kung metastatic, dati akala natin kasi pagka kumalat sa atay, huli na ito, wala na tayong magagawa. But sa ating kaalaman, pwede pa rin namang habulin yung kalat sa atay kung matatanggal pa rin natin.
Mm.
Well, katulong ng chemotherapy, katulong ng surgery, may mga ginagawa naman tayo na hindi na inooperahan, may tinatawag na RFA, yung radio frequency ablation.
Mm. Yes, sir.
Pwede nating tanggalin o pwede nating isunugin yung portion na yon.
Mm.
But again, may criteria, hindi lahat ng ano na RFA. So yun yung mga options, no?
Okay.
Oo.
So, Talagang mahirap talagang gamutin tong liver, no? O liver cancer.
Yun ang problema kasi medyo nahuhuli ang ating diagnosis dahil yung ating simptoma huli na.
Walang connection, sir, yung mga gallbladder stone, no? Sa liver cancer.
Pagka may gallbladder stone, may chance rin naman magkaroon ng gallbladder cancer.
Ah, may gallbladder cancer din.
Yes. So kung ito yung ating
Oo nga.
gallbladder, kung minsan nagkaka-cancer yan. So yes.
Gallbladder cancer.
So dapat yan, kung magaling yung nag-ultrasound, makukuha niya na medyo abnormal yung nakikita. Kasi kung gallbladder cancer at tanggalin lang yung gallbladder, ito lang, at hindi tanggalin yung parte ng atay, eh sayang yung operasyon, eh, kakalat lang yan. Ang pinakamagaling, eh dapat tanggalin ang parte ng atay na katabi niya, mga kulani na nandun sa may bile duct para magamot. So, kung may suspetsa na gallbladder cancer, kailangan i-work up na maigi bago operahan. At dapat handa. Kasi hindi lahat ng siruhano marunong mag-opera ng gallbladder cancer. Kasi bihira.
Ah, mahirap siya. Mahirap.
It's very rare.
Parang bile duct cancer yan?
Para siyang bile duct cancer, ang bile duct cancer can even be harder kasi ang bile duct, which is this area, yung bile duct na to, pwedeng tumubo ang cancer.
O iba pa yun?
Eh, iniisipin mo, saan didikit tong bile duct na to pag nagkaroon ng cancer? At huli na rin na nakikita yan.
Yung gallbladder cancer, paano natin malalaman, sir, na gallbladder stone lang, bato lang sa gallbladder, apdo, o cancer na pala yun based on ultrasound?
Well,
Baka ba parehong bilog ang makita ng ultrasound.
ang ultrasound, makikita yung bato, no? But ang cancer is in the wall. Yung pinakapader niya, yung pinakabahay ng yung pinaka gallbladder becomes an irregular.
So makikita sa ultrasound, hindi.
So, kung magaling ang sonographer, makikita yan. Magkakaroon siya ng suspetsa. Ang problema lang kasi, kung minsan pag nag-ultrasound at ginagawa yan ng mabilisan, yung technician lang ang gumagawa. Tapos bibigyan lang ng still picture o kumuha lang ng picture, eh hindi naman sinususpetsa niya yung cancer na yun, pwedeng ma-miss yun.
Nakita nyo, komplikado talaga maging doktor, ibang klase. Hindi lang base sa ultrasound, si Dr. Estrada, hindi yan talaga na, di ba? Hindi kayo, sir, 100% naniniwala sa mga test lagi. Lagi yung pasyente ang tinitingnan nyo.
Aw. Aw. Kaya,
Ang gallbladder cancer din, sir, may paninilaw din? O ano?
ang pwedeng presentation niya kung minsan yung tinatawag na acute cholecystitis o pamamaga ng gallbladder, gandun din ang itsura.
Kaya nga, importante, mas lalo pag nag-opera ka at may suspetsa ka, habang ako, lahat ng gallbladder ko, pagka natanggal ko, binubuksan ko.
Ah, binubuksan mo agad.
Binubuksan ko kasi ang cancer galing sa loob.
So, ang tip natin sa mga surgeon, pag nag-opera, bubuksan.
Bubuksan, kahit appendix, o bubuksan.
Bubuksan. Para makita na hindi cancer.
Kasi ang problema is, pag nakita nyo at hindi nyo na suspetsa na cancer, eh di bubuksan uli, operahan na naman ng pasyente.
Double operation.
Double operation. So, parang appendix. May sabihin natin, rare nga ang appendiceal cancer. But sa aking experience, eh, meron nga ako, binuksan ko, pagkabukas ko, sabi ko, cancer ito. Ang problema, para lang ma-appease yung relative, pinadala ko sa pathology for frozen section. Yung pamadalian na ano. Eh nakakatawa nga, ang basa nila, hindi. Sa aking tingin, cancer, kaya ang trabaho ginawa ko, cancer surgery. So tinanggal ko, and then after 2 weeks, binigyan ako ng report, cancer nga. So kung
So, nagkamali yung pathology.
nagkamali sila dahil, ewan ko ba, ako, kitang-kita ko na, sabi ko, this is cancer, this is nothing.
So, sa tingin ko, magandang magandang tip yan sa mga doctor, sa mga patient. Siyempre, sa doctor, sir, wala naman talagang 100% na successful.
Oh, yes, oh.
Although si Dr. Ramon Estrada, 99.99%.
<laughs> Di naman.
Kita nyo, sinabi ng pathologist, benign eh. Sabi niya, cancerous talaga. Iba pa rin talaga yung experience and
Ang importante kasi sa isang manggagamot, hindi lang niya alam yung, hindi lang sabihin natin espesyalista ka sa pag-opera, dapat alamin mo rin yung mga allied, mga kasama mo.
Correct.
Hindi, kagaya nun, nag-rotate ka naman sa pathology. So pag-rotate mo sa pathology at nag-aaral ka, dapat sineseryoso mo rin yan. Sineseryoso mo. Hindi pwedeng, pathologist na lang bahala dyan. So, yun.
Yes.
Yan yung dapat matuto ng mga doktor na even thyroid cancer.
Correct. Correct.
Ang thyroid cancer, ganun din. Pag inopera, pag may ano, binubuksan ko rin yan o pinuputol ko, at malaking chance na madadiagnose mo dahil iba yung pakiramdam eh, iba yung hiwa, may tinatawag na grit.
Nahahawakan nyo.
Yung kutsilyo mismo, pagputol mo ganyan, iba yung pakiramdam sa cancer at hindi.
Ah. Iba talaga yung kamay ni Dr. Estrada. Golden hands. Grabe. Oo.